Sotomayor may dala ng bola, pinasa kay Mr. Macorol. Macorol, wow, grabe, what a crossover move. Parang Terence Romeo lang ang galawan, grabe naman. Mr. Odang hindi makapaniwala sa tawag ng referee dito. Reach in foul daw, sabi ni Mr. Odang, pero sabi ni Mr. Referee, wala daw. <laughs> Ha ha ha. Kaya AC 2 points yan sa Mencore Engineering. At nasa Jiffycar na naman ang bola ngayon at ipinasa kay Mr. Sotomayor. Wow, grabe ang sidestep ni Mr. Sotomayor dyan. Mr. Toledo may hawak ng bola, naghahanap ng kapasaan. Oh, wow, grabe ang gandang pasa nun para kay Mr. Udang. Ang ganda talaga ng connection ng dalawang to. At dito na naman tayo sa Team Mencore Engineering. Grabe talaga ang mga galawan nila at saka ang team play nila.
At 15, 3 points. Number 1, number 14, wala. Nakuha number 23. 2 points by number 23. 8, 7.
Grabe naman talaga ang teamwork ng Mencore Engineering. Pero may mga secret weapon ang Team Jiffycar dito. Si Mr. Takaran at si Mr. Mistiso. <laughs>
24, 24, pasa kay number 25, Elias, wala. Nakuha number.
Grabe naman talaga ang pass ni Boss Rodel dito. Pero hindi mawawala si Boss Lagom dyan. <laughs> Papicture na lang takutob kay wa naman tay dula. <laughs> Thank you pala sa mga batang sumusuporta sa Lagom's Vlog. Thank you po. Andito pala tayo sa Sandawa Phase 2 para sa championship game ng RC Basketball Club. At ang maglalaban ay ang Team Jiffycar Service Center versus Mencore Engineering. At thank you din pala sa lahat ng sumuporta para sa Team Jiffycar. Napakasolid talaga. Pero bago natin panoorin yung full game highlights nila, meron muna ako pasasalamatan yung nagbigay ng stickers ko at saka t-shirt ko. Thank you po. Check Alakdan Official Distributor, Alakdan Line, Alakdan CN Ko Shamo, CN's Native Lechon, CN's Native Lechon, baka naman. <laughs>
Number 9, number 9, pinasa kay number 8. 2 points by number 8. Pinasa, shot clock, shot clock 10. 2 points. Number 9, tumira. 2 points. 14, tumira tres. Wala.
Nakuha na number 18. Tumira, 2 points by number 19.
Ana gana ko na moto kung akong zoom lang ako pagkuan.
Wala. Nakuha number 18 gyapon. 2 points by number 18.
Ah, nice one.
Nakuha na po ni number 12. Pinasa kay number 19. 2 points by number 18. Ano kay number 5. 2 points by number 19. Number 8. Number 8 is 2 points by number 8. 15 shot clock. Number 7. Number 9. Number 9. 2 points. Tumira ng tres. Wala. Nakuha na number 14. Tumira. 2 points by number 14. Number 14. Number 3 ball. Pasa kay number 18. 2 points. Number 8, Elias. 2 points. Pasa kay number Tumira, 2 points. Wala. Nakuha number 12. Number 12, tumira. 2 points by number 2 points by number 14. Shot clock, 15. Number 18, 2 points. 8, 7.
Time out, time out, time out.
24, dumadala ng bola. 24, 24. Pasa kay number 25, tumira ng tres. Two points by number 24, tumira. Two points by number 14. Tumira ng tres. 2 points. Tumira ng tres.
Nice one.
Wala. Shot. Shot, Mina. And 35 seconds. Elias, wala. Nakuha na naman. Number 2, pinasa kay number 3. 15 shot clock. Tumira ng tres. 3 points. Pinasa kay number 2. Elias, number 2. 2 points. Wala, 15. Tumira ng tres. Number 11. Wala. Nakuha number 20. 2 points by number 30. 3. Number 3. At lang, 15. 3 points.
One, Pagka 15, number 11, number 11, number 11, number 24, number 24, pinasa kay number 30, 2 points by number 30. Perez, number 23, pinasa kay number 14, pinasa kay number 3, Fernandez, 3 points. Baka, baka. Wala. Yan, Pinaw. Pinasa kay number 14, number 11, wala. Nakuha number 22, 2 points by number 23. Pinasa kay number 14, libre, libre. 2 points. Nagdadali, 14, nagdadali, libre. 2 points by number 14. Number 18, number 18, 15, shot. Ooh. Ooh. 2 points by number 18. Number 18, number 18. Number 5. 2 points. 39 seconds. Number 18, number 14, Elias number 14, 2 points. 13, 24. Number 24, yung madala ng bola. Number 24, number 24, nagdadali, tira goal. 2 points by number 24. 19. Nakuha, pinasa kay number 24.
Wow!
Number 14, pinasa kay number Number 1, number 9. Wala, nakuha number 9. Number 9, Elias. 2 points by number 9. 24, 24, 24, pinasa kay number 14, tira tres. Wala,
Wala, oh. Klaro kaayo.
3 points.
Time out, time out. Time out, time out. Lagom Vlog. Lagom Vlog.
Number 2, nidagan sa strike. Elias, 2 points by number 2. Number 23, pinasa kay number
Wala, wala.
Wala, nakuha na.
Udang na, udang na.
Number 9, pinasa kay number 22. 2 points. 11, 10, shot clock. 2 points. Number 9, pinasa kay number 2 again. 2 points.
Dapat tira sila tres na pero.
Number 14, pinasa number 19. 51, 17 seconds. Nakuha number, pinasa number 24. 11 seconds. 11 seconds.
Hey guys.
5 seconds. Hello, hello.